Paano makakasurvive ang isang grupo ng magkakaibigan na hinahabol ng iba't ibang halimaw? Susundan natin dito ang isang babaeng hinahanap yung nawawala niyang kapatid. Kasama yung mga kaibigan niya, dito nga sila pupunta sa isang lugar kung saan huling nakita yung kapatid niya at sa pagpunta nga nila dito, dito na nga rin sila tuluyang mawawala. Sa pagdating nila sa lugar na to, dito na nga sila aatakihin ng iba't ibang halimaw kung saan dito na nga sila mababawian ng buhay. Pero ang twist dito, nabubuhay lang din sila ulit at sa bawat pag-ulit nga ng mga gabi, iba-ibang halimaw naman yung aatake sa kanila. Dahil hindi nga sila makaalis sa lugar na to, dito na nga sila gagawa ng paraan para makatakas kung saan magpaplano nga sila sa bawat gabi. Pero syempre, hindi nga ito magiging madali dahil sa bawat gabi na binabawian nga sila ng buhay, natetegi sila sa mga brutal na paraan. Title ng movie, Until Dawn. Hindi ko pa nalalaro yung laro nito, so I'm reviewing this as a film lang talaga. Kay PewDiePie ko unang nalaman tong larong to eh, pero ayun, hindi ko pa nga nabibili yung laro. Anyway, kung yung tanong nyo kung maganda ba tong movie na to, this isn't a masterpiece of being a horror movie. Hindi to magiging classic or anything, pero was it fun to watch? Hell yeah, baby! <laughs> Familiar naman na yung premise, the acting was serviceable, and the prosthetics are kinda meh lang, pero takutan and habulan wise, kakabahan ka din talaga eh. Umpisa pa lang ng movie, naaalala ko na agad dito yung Cabin in the Woods na may mga magkakaibigan na nasa gitna ng gubat, tapos may mga halimaw na aatake sa kanila. Same din with Cabin in the Woods, even though horror thriller focus lang talaga to, may mga comedic moments din dito na pag ganito ako. <laughs> Ganun. Ang nagawa lang na unique ng film na to, dito ka lang makakakita ng horror thriller movie na magtutulungan talaga yung mga magkakaibigan. Kumbaga wala masyadong tanga or <laughs> magbe-betray sa isa't isa na talagang all for one, one for all sila, bayanihan for the people. <laughs> Kung usapang mga halimaw or monster naman dito, nakakatakot naman sila na tipong hindi mo kayang i-one on one eh, na talagang literal na tatakbuhan mo eh. Pinaka natakot and kinabahan nga ako dito, yung nakatali yung babae doon sa may upuan, tapos may zombie or monster ba yun na unti-unting nakakalaya papunta sa kanya. <laughs> Doon na sobrang na-hype eh. Story naman, okay naman din yung reason nila kung bakit nga ba sila napunta dito, pero for me, I didn't like it that much kung ano yung lugar nito and kung bakit nga ba to nag exist in the first place. Also, medyo nakulangan din ako doon sa sister na nawawala angle or plot na sana pinag-focusan pa nga nila ng konti pa. Personal opinion ko nga, sana tinanggal na lang nila yung plot na yon tapos nag-focus na lang sila doon sa magbabarkadang napunta nga dito sa lugar na yon na nagtutulungan nga para makatakas, na sana yun na nga yung core ng story na sadyang napunta lang talaga sila sa lugar na yon. Pero kung gusto talaga nila yung nawawala and hinahanap na kapatid, siguro they could have preserved it na lang din tapos ginaya na lang nila yung sa mga Friday the 13th 2009 kind of plot na, alam mo yun, I mean, it's fun pa rin naman yung film and it's an okay film, pero it could have been more. Last few comments, the antagonist was kinda lackluster din and medyo mabagal lang yung pacing sa umpisa na mahirap lang kapitan. Pero the third act, I'm sure maraming tao yung mag enjoy dito eh. Lalo na kung mahilig kayo mag-react sa mga nakakatakot sa sinehan. So ayun, Until Dawn is a forgettable film, but it's a film that's fun to watch, lalo na kung kasama mo yung mga kaibigan mo. So ayan, again, ang title na to ay Until Dawn and ang torta rating ko for this ay 6 out of 10.